Hello everyone! So ngayon ay mamamalengke ako. As usual, kita niyo yung aking dalang abala. So dito ako dumaraan everyone kapag ako ay mamamalengke. So today is palengke day, Thursday. So hindi naman talaga ako sa palengke pupunta. At take note, meron ako ditong nakitang sapatos na bonggang-bongga. Yan oh. Dega pa yan, dega. So pupulutin natin iyang beha, beha pa yan oh. So pupulutin natin yung sapatos na yan. Kasi sayang naman, ibigay natin sa mga ano, ibigay natin. So yan, lagay ko na lang dito yan. Yan, so yun. Sayang naman, so bigyan na lang natin yung sapatos na yon. Nakapulot tayo ng sapatos na beha. Diba? Pinilagay lang doon. So ganun sila kapag nagtatapon everyone. Pag gusto nila, itapon na lang. Hindi, nilalagay na lang nila doon sa labas. Pero maganda pa naman yung sapatos mo naman, obeha. Aba, mahal ang beha everyone na sapatos. So yan. Diyan, malimit lagi nakikita nyo naman sa aking mga previous vlog. <clears throat> Dito lagi ako namamalengke sa Wolfson. Tapos ayun, meron din yung, yung paper bag na Rami Levy. Ayun. Lakad-lakad lang tayo. Malamig. Mahangin ng bongga. So narito na tayo ngayon sa may bilihan ng mga grocery. At ayan, ang daming namimili. Super dami. So dito tayo. Kasi ako ay kumuha nito ng dates. Hindi mamaya ako kukuha niyan. Ang dami pa kasi doon. Yan. So dito ang mga section. So bili tayo ng paminta. May mga section dito. Yan. Pupurin na kasi yan. Hanggang doon. Dire-diretso. Marami ngayon busiest day ngayon. So ayan, ito na ang napamalengke ko. Ang dami-dami. So ang dami ngayon namimili. Ano ba itong aking? Bibili nga pala ako ng oatmeal. Yan, nalaglag pa. Ay, naku, puro. Yan, so bibili ako ng oatmeal dito. Yan, ito yung binibili kong oatmeal. Yan, the two seven five, tatlo sampo. Bili agad ako ng twenty, yan, anim na peraso. Pang-stock ko na rin yan everyone, di ba? Ang bonggang-bongga. So ito. So ayan, tapos na ako. Ito yung aking napamili. Madami na rin yan, everyone. So, magano na lang ako. Ang waiting na lang ako dito kung ano. Ang bagal-bagal naman na yung babae. Diba? Ayan, tapos na tayo mamalengke everyone. Ang bonggang-bongga. At ito na ang aking pinamalengke. As usual, ayan. Ang bigat namang magbitbit ngayon. Diba? Pero okay lang. Exercise to everyone. So mamaya nga pala ay Ash Wednesday na everyone dito sa Jerusalem and Miyerkules ng Abo. So atin tayo mamaya ng Miyerkules ng Abo at we need to try to pray, repent, and fast ng bonggang-bongga. So yun lang everyone. Thank you so much.